Inaprobahan na ng Regional Wage Board ang dagdag sa arawang sahod ng minimum wage earners at mga kasambahay sa Eastern Visayas. Ayon sa National Wages and Productivity Board, thirty-five pesos ang dagdag sa daily minimum wage sa rehiyon. Ipatutupad ang seventeen pesos na aumento sa ikawalo ng Disyembre hanggang o habang sa unang araw ng Enero naman ang susunod na taon ang eighteen pesos. Dahil dito magiging four hundred forty pesos na ang daily minimum wage sa sektor ng agrikultura, cottage and handicraft at service o retail establishments na hindi lalagpas sa sampu ang empleyado. four hundred seventy pesos naman ang bagong daily minimum wage sa non-agriculture sector at service o retail establishment na higit sampu ang empleyado. Ang mga kasambahay naman sa Eastern Visayas may three hundred pesos hanggang four hundred pesos na dagdag na monthly minimum wage. Epektibo sa December eight, magiging six thousand four hundred pesos na ang buwanang sweldo ng mga kasambahay sa chartered cities at first-class municipalities, habang five thousand eight hundred pesos sa iba pang bayan sa Eastern Visayas.